Yamamoto versus Sternritter, sino ang pinakamalakas? Kaya ba niyang talunin ang lahat? Bleach T Y B W Analysis. Soul Society's Strongest versus the Quincy Army. Alamin kung kaya ba ni Genryūsai Yamamoto na lipulin ang buong Sternritter at sino ang tunay na pinakamalakas sa kanila. Sa video na ito, susuriin natin ang legendary battle ni Captain Commander Genryūsai Shigekuni Yamamoto, laban sa elite Quincy Force na Sternritter sa Bleach, Thousand Year Blood War. Sino ang pinakamalakas sa lahat ng Sternritter? Gaano kalaki ang tsansa ni Yamamoto kung sabay-sabay niyang haharapin ang buong grupo? Breakdown ng mga powers, Bankai secrets, at mga eksenang nagpapakita kung bakit siya ang God of Fire ng Soul Society. Bleach fans, humanda sa isang matinding power level discussion. But before that, we start after this intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Kamusta mga Soul Reapers at Quincy Hunters? Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamatinding hypothetical battles sa Bleach, kung kaya bang talunin ni Captain Commander Genryūsai Yamamoto ang lahat ng miyembro ng Sternritter, kung sabay-sabay silang umatake. At sino nga ba ang tunay na pinakamalakas sa mga Quincy Elite? Tara na at simulan na natin ang diskusyon. Bago ang lahat, kilalanin muna natin ang Hari ng Apoy. Si Genryūsai Shigekuni Yamamoto, ang pinakaunang Shinigami at founder ng Gotei thirteen. May higit isang libong taon ng karanasan sa pakikipaglaban. Taglay ang Bankai na Zanka no Tachi, isang kakayahan na literal na nagtatala ng apoy na kayang sunugin ang buong Soul Society. Kilala siya bilang pinakamalakas na Shinigami sa buong kasaysayan. Sa manga at anime, nakita natin kung gaano nakakatakot ang Bankai niya, napapaso ang hangin, natutuyo ang lupa, at natutunaw ang anumang mahawakan. Sa kabilang panig, narito ang Sternritter, ang elite Quincy Army na pinamumunuan ni Ywach. Bawat miyembro ay may titulong letter na kumakatawan sa kanilang unique power, halimbawa, Z, Giselle Gewelle, the Zombie. Y, Lloyd Bazz B. V, Gremmy Thoumeaux, the Visionary. Ang bata na kayang baguhin ang realidad.
M. Mask de Masculine, The Superstar. X, Lille Barro, The X-Axis, at marami pang iba. Sa kabuuan, may mahigit dalawampung Sternritter, bawat isa ay may abilidad na kayang pumatay ng mga captain. Sa anime at manga, pinatunayan nilang kaya nilang wasakin ang Soul Society sa unang pag-atake. Sa Thousand Year Blood War, nakita natin ang iconic battle ni Yamamoto laban kay Yhwach. Ginamit ni Yamamoto ang buong lakas ng Zanka no Tachi, at halos masunog ang buong paligid. Apat ang main phases ng kanyang Bankai. Zanka no Tachi, Higashi, East, Concentrated Blade na kasing init ng araw. Nishi, West, isang flaming armor na nagtatala ng fifteen million degrees na init. Minami, South, muling binubuhay ang mga patay para lumaban sa kanya. Kita, North, isang single slash na pumuputol sa kahit anong bagay. Sa laban nila, halos natalo ni Yamamoto si Yhwach, hanggang sa malaman nating isang impostor lang pala, Royd Lloyd, ang nakalaban niya. Sa huli, pinatay siya ng totoong Yhwach sa pamamagitan ng pag-agaw ng Bankai. Kung pag-uusapan kung sino ang pinakamalakas sa lahat ng Sternritter, maraming contenders. Lille Barro, X-Axis, may abilidad na barilin ang kahit ano, kahit hindi tinatablan ng pisikal na depensa. Sa kanyang Vollständig form, halos hindi siya masugatan. Gremmy Thoumeaux, the Visionary, kayang gawing realidad ang kahit anong naiisip, limitado lang ng kanyang imahinasyon. Siya ang tanging Sternritter na halos nagdala ng problem kay Zaraki Kenpachi ng solo. Jugram Haschwalth, The Balance, ang kanang kamay ni Yhwach na kayang baliktarin ang swerte ng laban. Asuka Naklevar, The Death Dealing, kayang kontrolin ang lethal dosage ng anumang substance sa katawan ng kalaban, kahit oxygen. Kung raw power at broken ability, karamihan ay pumipili kay Gremmy bilang pinakamalakas individually, pero kung leadership at strategic threat, si Jugram ang top tier dahil halos kapantay niya si Yhwach kapag tulog ang King. Ngayon, kung sabay-sabay na haharapin ni Yamamoto ang lahat ng Sternritter, ano ang mangyayari? Power advantage, sa raw destructive force, panalo si Yamamoto. Ang init ng Zanka no Tachi ay kayang mag-evaporate ng Quincy Reishi Arrows bago pa ito tumama. Endurance issue, pero tandaan na delikado rin ang init ng Bankai para sa sarili niya, may limitasyon ng oras na kaya niyang gamitin ito bago masunog ang Soul Society. Hacks abilities, ang problema ay hindi puro lakas ang Sternritter. May reality warping, Gremmy, instant kill mechanics, Askin, at untouchable sniping, Lille. Ang sabayang atake ng ganitong klase ng powers ay hindi basta-basta malulusutan, kahit ng pinakamalakas na Shinigami.
Verdict, kung isa-isa niyang kakalabanin, malaking tsansa na matatalo sila ni Yamamoto, gaya ng ginawa niya noon sa original Gotei thirteen na puno ng halimaw. Pero kung sabay-sabay, malaking posibilidad na matalo siya sa attrition at combined hacks, lalo kung kasama si Jugram at Yhwach mismo. Kaya mga Soul Reapers, malinaw. Si Yamamoto ang isa sa pinaka-overpowered na character sa buong Bleach. Ang Sternritter ay hindi basta-bastang kalaban, ang ilan sa kanila ay may abilidad na lumampas sa purong lakas. Kung one v one, kayang-kaya ni Yamamoto ang karamihan. Pero all-out war laban sa buong Sternritter, sabay-sabay. Malabo, lalo na kung may tulong si Yhwach. Ano sa tingin ninyo? May tsansa ba si Old Man Genryūsai kung sabay-sabay ang laban? I-comment ninyo sa baba, at huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa mas marami pang Bleach discussions.